Idol, mahina ka naman bumuhat ng dumbbell. Actually, yung comment niya, mahina kang dumbbell. <laughs> Hindi ko alam. Mahina kang dumbbell. Siguro mahina kang bumuhat ng dumbbell. Yun na lang, diba? Actually, naman po ako nagpapalakas bumuhat ng dumbbell or nagpapalakas ng dumbbell or anything. I exercise for my mental health, spiritual health, fitness, mental clarity, physical fitness, tsaka spiritual. Meditate. Doon ko nilalabas lahat ng stress, galit. Therefore, pag pinapawisan tayo, nakaka-produce tayo ng endorphins. Endorphins, excuse me. Nabusog ako sa luto ng misis. Happy hormones. So yun na, papawis ako, sweat. Okay naman siya. Side effect niya, maganda yung katawan ko. Or, gumaganda yung katawan. Hindi ako sure kung maganda yung katawan ko. <laughs> Anyways, yun. Ah, uh, hindi, wala po ako sa, hindi po ako sasali ng powerlifting or strongman or ganyan. Or wala akong pake sa sasabihin ng iba. Gusto ko lang happy, healthy ako, tsaka misis ko. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor, do what works for you. Ang mahalaga, uh, may respeto tayo sa kapwa, mabuti tayong tao, mahal natin ang asawa natin, mga anak natin. Yun lang. God, God bless. Hindi ko gustong maging mas gwapo kay ganito o gwapo, or hindi ko inisip na gwapo ako. Inisip ko, ano lang ako, normal lang na tao. Sarap, di ba? Sarap. Tapos, yung mga sinishare ko, wala naman po ako nakukuha sa inyo. Ano lang yan, kung gusto nyo may mapulot kayo dito or sa ibang influencer, i-add nyo na makatulong sa inyo. Kung ayaw nyo, okay rin lang.